Naka-video din sila.
Pabili po! Hoy, hoy, hoy kayo! Alam mo yung bagong chismis? Ano na rin ano? Buntis na pala! Alam niyo yung batang to?
Pabili po, Ate Lucy, pabili po!
Kung ano ba namang amoy dyan? Grabe! O ba, ano yasaw? Naku! Hindi pa mabili. Ba?
Ay, pabili po!
Ay, naku, grabe ka ba?
Ate Lucy!
Teka lang! Diyos ko! Nakakaloka kang bata ka! Di ka marunong mag-antay! Naliligo yung tao! Pag ako nakalabas dyan at makita-kita ko kung sino kaya, yari ka sa akin! Ay! Isay pala to! Kamusta? Ano?
Ano, Lucy?
Oh.
Isa lang akong black ballpen.
Black ball pen.
Opo.
Ah, teka lang. Di ka ba maulit sa klase mo? Ano oras na?
Hindi naman ho siguro.
Ingat!
Maraming salamat po!
Aral mabuti! Susumbong kita sa mama mo.
Ay, nako, dapat hindi na pinag-iisip yan. Bakit ba na maaga?
Itong bata mo! Naku!
Kaya dapat dito din na pinag-aaksaya ng pera yung batang yun eh.
Di ba?
Dapat, pinabibili na lang nila ng pagkain.
Tama!
Pagkain, pagkain. Yung binibili mong pagkain dito, puro utang. Diyos ko ka. Kayong tatlo.
Ano?
Dito, dito sa gitna. Akala nyo kung sino kayong malilinis at mayayaman, eh, puro nga kayo utang. Ay, malinis nga. Pero ikaw, nandito yung paningin ko, lapit dito, lapit. Ang haba-haba ng utang mo, Diyos ko! Bibilangin ko. Ketchup, sabon, shampoo. Taray, naliligo pala. Pero, kayo ah, sa susunod na marinig kong pagchismisan yung pamilya nila Isay, hindi na kayo makakaulit dito. Puro kayo utang.
Oh, swapang nitong babaeng to.
Swapang. Bakit?
Nakapagpatayo ka ng maliit mong tindahan.
Ganda-ganda.
Naku, ubod ng yabang.
Ubod ng yabang! Magsialis nga kayo kung wala na kayo may pagyabang. Tsaka na kayo bumalik dito pag natupad na ang 20 pesos na presyong bigas ng presidente nyo. Ewan ko sa inyo.
Wala pa walang utang.
Bakit? Makapag-alis na lang. Iniinit yung ulo ko. Ang init-init dito sa Philippines. Init! Diyos ko, yung truck ng basura, napakatagal. Hindi pa makuha ko. Tignan mo, oh. Puro bote ng... Ay. Tupi! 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 Pogi, no? Di ko pinapansin. Tupi! Tumuto, ayaw? Tupi! Ay, nako. Mahal na mahal, yan ang damdamin.
Na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka namamasdan. O bakit ganyan? At maging sa aking pagduda, laging araw sa kita. Nais makapiling, nais makayakap sa piling. Dahil sa'yo, ang puso kong ito'y natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana pag-ibig na nadarama pag-ingatan, huwag dahil minsan lang umibig, tanggapin ay ikaw.
May pakaingatan, huwag paglaruan. Huwag
Huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo'y nagmahal. Maganda pa eh. Ganda na ba?
Oo naman, siyempre. Lagi ka naman maganda eh. Talaga. Nakikita mo ba yung mga gusaling yan, anak? <laughs> Di tayo dyan nakatira, anak. Doon. Sa likod ng mga gusaling yan. Doon. Nandoon ang bahay natin.
Sus, lupa
Mahal. Pinapangako ko sa'yo. Magandang kinabukasan ang anak natin. Basta, tiwala ka lang sa akin.
Ano ka ba, mahal? Nagtitiwala ako sa'yo. Tsaka, alam mo, gagawin ko rin ang lahat para mairaos natin to. Ikaw pa ba? Lakas mo sa akin eh.
Siyempre.
Hmm? Hmm.
Ayan.
Oh.
Nakikita mo yan?
Mm. Ano meron dyan?
Diyan tayo magpapatayo ng malaking, malaking bahay.
Malaking bahay.
Tatlong palapag.
Taas ah.
May terrace at may rooftop.
Oh.
Anong palis doon?
Taas. Baka naman mapag-dito dyan.
Tapos dito tayo magtatayo ng grocery store.
Grocery? Laki ah.
Mula sa Lucy's Sari Sari Store hanggang sa maging Lucy's Grocery Store.
Lucy's Grocery Store, perfect yung plano mo, mahal.
Ano, perfect na perfect ba?
Pero parang nagugutom kami ni baby.
<laughs>
Gusto na namin kumain.
Gutom ng mag-ina ko.
Mm.
Di sila pwede magutom! Tara na! Oh, dahan-dahan lang, mahal ah.
Sige, mahal.
Kuya, kano ba si fishball?
Lima?
Lima?
Mahal naman.
Oo, mahal. Sige na nga.
Dalawa nga yung dati.
Mahal, oh. Baso mo.
Thank you, mahal.
<laughs> Tusukin mo na lahat ng gusto mong tusukin, ha?
Look, ay kung ikaw kaya tusukin ko.
Ano naman?
Fishball and kikiam lang sa akin to.
Siguro. Todo na yun.
Todo na to.
Sigurado ka, ha?
Kain pa tayo mamaya ah.
Oo, sige.
Bayad, kuya.
Salamat, kuya.
Thank you po. Hindi ka pala bumili, mahal.
Di ko na kailangan bumili, mahal. Kasi makita lang kitang busog.
Bakit?
Busog na ako.
Ewan ko sa'yo. Kakalandi mo.
Pero teka.
Oh.
Mahal, bakit mo ba iniwan yun?
Bakit?
Ako na nga dapat magbabayad mo eh. Kasi libre ko na yan sa'yo. Ay, nako.
Libre.
Ayan na. Mainom mo po ang misis ko.
Thank you, mahal. Ano ka ba? Bibi? Ikaw nagagalit. Tsaka, ikaw naman nanlilibre sa atin simula pa lang ng mga bata tayo, kaya ako na muna ulit. Ikaw na nga bumili.
Sige. Gusto mo ba ng soft drinks? O tubig lang?
Mm. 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 Mm.
Teka! Mahal!
Oh.
Daming tao.
Daming tao. Dami nga. Pero ayun oh. Tignan mo. Tingin. Buko juice. Gusto ko yung buko juice.
Ay! Ayan ba?
Mm.
O sige, bibili muna ako ah. Babalikan ko kayo agad ah.
Anong kayo?
Kayo ni baby!
Ikaw, kayo ni Bibi.
Malamang!
Ikaw baka mamaya may kinakalantari ka na, ah.
Okay naman.
Mm.
Okay na. Ito naman, biro lang.
Sige na. Oh, bumili ka na doon.
Okay na tayo.
Mm. Oo nga.
Sigurado ka ah.
Oo nga. Sige na.
O sige. Bibili muna ako ah. Babalik ako agad ah.
Ingat. Ito, papogi. Kala mo talaga.
Kuya, kano ba sa buko juice?
Init dito.
Lima lang din? O sige, isa nga.
Pala nalagyan ng sauce. Lasa nito.
Salamat, kuya. Eto na po, mahal na Reyna.
Thank you, mahal. Di ba natapon? Hindi ko to eh.
Ano naman, di naman natapon eh.
<laughs> May tira pa nga unti. Init dito, mahal, no?
Sakto, swak na swak, no? Kasi mainit eh.
Dito eh. Kita mo yun? Yun. Tignan mo maigi. Yun. Sa susunod, ganyan nakalaki yung mga anak natin.
Hindi na ako makapaghintay, mahal.
Ako rin eh. Ganda, di ba?
Oo nga eh.
Ay, init dito, mahal. <sighs>
Teka, parang alam ko yung kantang yan. Hanggang sa dulo ng Hanggang maubos ang Aba! Mahal!
Hanggang tumulong ang luha.
Uy! Ginagawa mo? Pagkain mo!
Hanggang mahulog ang tala.
Masdan mo ang aking hila, buwan at balita. Ako ngayon'y lumilipad at nasa langitan. Gusto mo ba sumama?
Di mo na kailangan ng magtago't mahiya. Di mo na kailangan ng ng iba.
Halika na dito, mahal. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga.
Mo ng malalim at tayo'y lalaya na. Handa na ba? Sumama? Tupi! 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 Tupi, gising! Hindi na pa tatabi! Te, tulong! Te, tulong! Tupi! Tupi! Gising, Tupi! Oh, Diyos ko! Yung asawa ko! Tupi! Tupi!
Patay na si Tupi. Patay na si Tupi.
Mahal, sige na. Mahal, bakit hindi mo sinabi? Akala ko ba tayong dalawa lang dapat sa kanila wala, mahal? Mahal naman eh. Daya-daya mo. Hindi mo man lang ako binigyan ng pagkakataong alagaan ka. Palagi na lang, si Lucy, si Lucy, si Lucy. Eh ba, mahal, kanina ka pa ba gising? Mahal.
Mahal.
Mm.
Mahal kita, Lucy.
Ewan ko sa'yo. Kanina mo pa naririnig mga sinasabi ko, no?
Oo.
Mahal naman eh. Ano nangyayari, mahal? Mahal, tulong! Dok! Nurse, tulong! Tabi! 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 Tabi!